Good afternoon, good afternoon. Dito tayo ngayon guys sa mga taniman ng dragon fruit. At yan, nag-uumpisa pa lang magbunga ang dragon fruit. Ayan siya guys, oh. Marami siyang bunga. Pero maliliit pa siya. Ayan. Eroy, ayan siya. Yan, puro yan siya dragon fruit doon guys. Hanggang dulo ang dragon fruit. Ayan. Umpisa pa lang siya guys. Ayan, may maliliit na bunga. Yan. Ayan, ang lawak ng dragon fruit. Ayan, hanggang doon sa dulo yan guys, ang dragon fruit. Bago pa siya, maliliit pang bunga. Yun. Guys. Yun, ang ganda-ganda ng ano. Go! Sige na! Sige na, sasali kita. <laughs> Nakakuha ka na? Nag-umpisa pala ng bunga, oh. Ang daming bunga, maliliit pa. Ayun, oh. Maliliit pa yung ano. Maliliit pang bunga. Kung wala puso, heart ang kunin mo. Kung walang puso, di heart. Ay, graduation. May graduation. Uy, ang dami guys. Oh. Ayan, hanggang dulo yan guys. Hanggang dulo ang... Ah?
Di man puso, bulaklak pa nga kuya.
Ano ba talaga?
Sawa sa ano, dragon fruit pag namunga din.
Ay, meron na nga eh. Nag-umpisa na oh.
Sabi ko, ito pala ng bulak.
Ayun.
Sabi ko, puso. Ngalan siya puso. Ay, pasarang muso no.
Maraming parang bagong tanggal pa sinda. Ay, or ano, maraming bunga na itong dragon fruit oh. Nag-umpisa na. Ayan guys, puro ito dragon fruit. Ayan, puro dragon fruit. Ayan, hanggang dulo yan guys, hanggang dulo. Puro dragon fruit. Ayan. Namunga na siya guys. May bunga na siya pero hindi pa siya malalaki. Saradayot pa ang bunga. Ayan. Ayan siya guys. Manguha kaming puso. Daming saging, mga kasagingan. Manguha kami ng puso ng saging. <laughs> Ang daming saging. Ay, dragon fruit. Ayan. So, ayan guys.
Puro na yata nakuhanan eh. Ayun na, ubal oh, saging. May ubal na na saging. Pero dyan, dyan na. Wala pa so ano eh. Ito guys, puro dragon fruit ito guys. Ah? Parang bagong, bagong kuha lang eh. Wala na ngani. Ikot ka dito sa kabila. Wala dyan eh, bagong ano siya oh, bagong mga putol. Bago. <laughs> Hindi na, nakuha na na kasi, na marami nang nagkuko. Ito guys, malaki na. Ito malaki na siya. Ay, nasira yung dahon niya. Ayan, malaki na so dragon fruit guys. Pero sira yung ano niya. Ah? Ayo? Uto pa oh, pero bago pa siya. Uto din oh, kaso lang bagong buka. Kaya abutin? Kuha kami ng puso ng saging guys. Cover your eyes. <laughs> Kung nasula ka, takpan mo mata. Ayun guys, oh. Puro yan dragon fruit. So, thanks for watching. God bless us all.
Para kapalimit ka to dito.
Ayun guys, yung puro. Yan yung puso doon. Guys, puro ano, may mga sitaw guys, oh, ang daming sitaw. Doon, kamuting kahoy, mangga. Yan, puro dragon fruit. Ah, ang dami na ng puso. May kakao pa kami. So, mamaya yung saging at niyog, guys. Wala pa yung saging at niyog. Diba? Saging at niyog. Ayan. Yan ang puso.